Dumepensa agad etong si Richard Gomez. Natural lamang yan na itatanggi. Pero may na napansin ang mga netizens sa pahayag na ito ni, ni Goma. Nauna na, na ibinalita po, yun nga, mukhang ang tinutumbok <laughs> ng pahayag ni Kerwin Espinosa nga ay etong si Richard Gomez at ang kanyang asawa. Sa balita na ito ng, ng A B S C B N, tignan niyo po, Leyte, Leyte uh, fourth District Representative Richard Gomez has brushed off the allegations made by Kerwin Espinosa after an assassination try on the Albuera mayoralty candidate and self-confessed drug lord left wounded on Thursday. Ang anong sabi ni, ni Gomez? Huwag daw paniwalaan ang isang katulad ni Kerwin Espinosa. Huwag daw paniwalaan. <laughs> Huwag niyo daw paniwalaan ang isang katulad ni Kerwin Espinosa na isang um, self-confessed uh, na drug lord nga daw. Sabi nito si Gomez. Huwag paniwalaan. Hmm. Magandang depensa ba yung ganyang statement na daw si Goma? Naku, mukhang hindi. Dahil kasi nakita po ng mga netizens na mukhang guilty etong si Mister Gomez sa kanyang mga binitawang salita. Tignan niyo, sabi ng isa, bakit niya kailangang sabihin yon kung wala namang uh, kung wala naman siyang kasalanan or kinalaman at si Kerwin naman talaga ang nabaril or binaril? Sa pahayag na ito ni Goma, ano ang ibig sabihin niya? Na huwag paniwalaan daw nga itong si Kerwin. Medyo nawiwirduhan ang mga kababayan natin dahil tila ba guilty itong si Richard Gomez at binanatan agad, dumipensa agad sa statement nga na ito ni Kerwin Espinosa. May isa pa tayong nabasa tungkol nga dito sa, sa issue na ito. Ito yon. Mm-hmm. Ano raw kasi, kahit ano raw na iutos um, sa hepe ng Leyte, uh, ng mag-asawang Gomez, ay sinusunod daw ito. Agad-agad daw sinusunod. Okay? Ni Mayor, or kung ano daw ang iutos ni Mayor Lucy Torres at Congressman Richard Gomez sa hepe, agad-agad nga daw sinusunod. Hmm. May, may, kahit papaano, tama naman dahil syempre, sila yung dapat sundin, sila yung nag-uutos sa hepe. Bakit napunta yung hepe sa usaping ito? May kinalaman ba yung hepe <laughs> dyan sa pagkakabaril na itong si Kerwin Espinosa? Yan naman, yan naman lahat ay lalabas sa tamang panahon. Hmm. Lalo't ngayon, lalong naging desidido nga itong si Kerwin Espinosa sa nangyaring ito para tumistigo laban naman kay Duterte. Lahat yan ay may koneksyon. Lahat yan ay konektado kay Digong. Good luck.